Dito tayo sa Linabuan National High School. Magandang araw at uh, pupuntahan namin yung isang uh, estudyante na naglalako ng mga pansit at saka lumpia. So labas na kasi ngayon. So kausapin natin siya uh, sa mga oras na to. Uh, good after good morning sa iyo.
Good morning, sir.
Ako si Archie Hilario. Uh, mas kilala ako sa pobreng vlogger na tawag. So nandito kami para sa para makadala kami ng tulong sa iyo. Uh, bali dala mo may mga ubos na.
Ay, wala na po, sir. Ubos man. Ah,
Oh, ito yung dala niya mga kapobre oh sa klase niya. Hello ma'am.
ah, oh, ay man, ma'am.
Okay lang po? Okay lang ma'am. Ah, sige. Ah, ubos na.
Ako nabing baligya kayo na, sir. Ay, lumpiang gulay ag pansit.
Opo. Magkano ang naibenta mo?
Mga nasa seven hundred plus man, sir.
seven hundred plus.
Pero do yun nabi nga, sir, buko man gid akon do niya niya kwarta baliging paano man lang ako sa akon niya ginaistaran makaron.
Binibenta lang.
Ginaistaran makaron, sir. Imo nagtaot budget para may panggasto ako, sir. Ag may pang rolling rolling ako, sir.
Mm.
Ag maskin kung way mo't kwarta, sir, iya ko gabuo it mga kanya gina need sa eskwelahan, sir.
Mm. Ah, siya nagbigay ng puhunan sa'yo.
Opo, sir.
Tapos umaga, ikaw nagluluto rin?
Opo, sir, pero ginabuligan matapos ang ano, ginaistaran. Mga four A M kami gabugtaw.
Mm. Tapos naglalakad ka lang papunta daw dito para magbenta rin sa ano?
Hindi, bukod man, sir, ga, sa paplasa man ako gabakta, sir.
Ah, doon sa plaza, sa bayan.
Oo.
So, pagkagaling mo ng alas kwatro ng madaling araw, sabi mo gumigising ka, nagluluto na.
Opo, sir. Gabi, sir, ginaputos sa ginamunda mong in, pinuputos sa namin yung lum, ano, yung lumpia, sir.
Mm.
Tapos pagka madaling araw namin linuluto.
Opo. Mm.
Tapos gabaktas man ako paggawa pa ano, sir, pa sa paagto sa paradahan it multicab.
Mm.
Pero may nagatawag matabi ka kon, sir, kung ano ang ginabaligya.
Ah, yun. Doon ka naglalakad.
Tapos ginaagtuhan kasi daga bakay ra yung sanda ka kon, sir.
Mm. So, yun daw po, mula sa plaza, naglalakad siya papunta doon sa sa paradahan ng multicab, tapos papunta na dito sa school.
Paradahan ng multicab, sir.
Tapos mayroon daw mga nag-ano rin, bumibili rin sa kanya. Okay, tapos pagdating mo dito sa school, anong una, ah, siyempre alam mo yung mga kabataan ngayon, di ba, na mostly, hindi naman lahat, pagdating sa mga sa mga pagtitinda, maraming mga kabataan ang ayaw magtinda.
Opo, Opo, sir.
Ikaw ba noong una nagkaroon ka rin na nahiya ka ba na magtinda?
Uwa on uwa sir dahil first day of school abi sir naisip ko talaga gid nga magbaligya sir dahil ngani wa man it ga ano kakon ga suporta gid.
Oho.
Syempre kailangan ko gid maghugod para makatapos ako sa pagtuon sir.
Mm. Mhm.
Sanday mama ag si papa sir wa man it obra. Si papa hay sa ganas man lang sir naga extra extra naga naga ano man lang sa ganas sir ga tanom nagagagab ag si mama uwa man.
Mm, opo. Ayun. So first day ng klase ay naisipan niya na daw talaga ito na magbenta ng mga itong mga product na 'to, lumpia at saka mga pansit, dahil alam niya na hindi siya masusuportahan ng mga magulang. Ang trabaho kasi ng tatay niya nga is yung ano lang, nang hindi yon tuloy-tuloy yung pag-aani, no? Mga ganon.
Opo sir, extra extra man.
Ah, extra-extra lang ng mga trabaho. So yun ang ano mo. Yung pagdating mo dito sa school, hindi ka binawalan?
Wa sir, ano una bi sir wa man ta nagbaligya first day of school nga sir.
Okay naman. Mm, mm.
Nag ano na ako nagpangayo ako paalam sa mga maestra sir kaya dato pasugtan man tanan ako sir nga magbaligya.
Paalam ka na eh. Very good. Opo. Ayun.
Kaya dato agi Po sir.
Yung tinatawag na malasakit ng mga guro sa'yo. Kasi talaga, 'di ba, sa ibang mga school bawal sa loob ng ano, may may canteen kasi sila, may ano, pero dahil sa malasakit sa'yo na ma- makatu- alam nila na makatulong sa'yo 'yan, pinayagan ka nila.
Opo sir, bawal mag ano. Is Opo sir, kaya
Mm, mm. So marami ang bumibili rin sa'yo, mga estudyante.
Opo sir, kung amat ngani nagakulang pa dahil ngani di na ako kaabot sa ibang mga ano, di ako kalako sa ibang classroom dahil ngani sangkiri man lang ako sa mga baligya.
Oo. Mm. Oo. So pag abot mo iya, pag bakante imo nga oras, galibot ka timo riya.
Wa sir, dahil pag-abot abay ga-start yun dahil do among klase dahil seven fifty na mong start klase.
Sa os Oo. Mm.
Mag-recess time sir, duyon ako galibot sir.
Galibot ikaw.
Oo sir.
Ayun. Pagdating daw niya dito, diretso sa klase, then pag recess time, sa saka siya umiikot sa mga sa mga classroom.
Opo sir.
Yun. Sobrang nakakatuwa no na yung suporta ng mga guro sa iyo, yung suporta ng mga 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 estudyante dito ay halos yan, makita ubos-ubos yung paninda mo.
Oo nga sir.
Pag may time ba na hindi naubos?
Wa pa gid sir.
Ubos ta- ubos talaga. So, nakakatuwa talaga.
Opo sir.
So hal- almost every day yan ang ano mo talaga.
Na Opo sir, buk ano man abi sir, kada one week man lang abi among klase. Set A, set B abi sir.
Ah.
Kaya kanto man lang ka.
Oo, sa isa sa isang linggo ilan kayong araw ang klase nyo? Isa lang?
Ano, one week.
Ah, one week ah, face to face, one week modular.
Oo, one week modular.
Oh, so sa buong week na yan, sige, kayod ka talaga.
Opo sir.
Ayun.
Para makatipon man ngani sir.
Mm. Grade ano ikaw ngayon?
Grade twelve sir.
Grade twelve. Then after that, grade ah, first year college na.
First year college.
Anong plano mo? Anong gusto mong maging ano?
Gusto ko unta sir mag ano, kung makaya ko pang suportahan ang sarili magtuon or ano hay gusto ko mag-college kung kaya pa gid ron sir, pero kung inday, akong balak sir ay gabuo lang ako sa TESDA.
Oo. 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 Kumusta yung mga grades mo ngayon?
Okey man sir.
Mhm, mhm, mhm.
Wa man it maano.
Ayun. Ano yung matinding ah, pinanghuhugutan mo ng determinasyon?
Akon gid nga pamilya sir.
Family. Oo.
Unang-una si papa dahil sa tuwing nakikita
Oo. It's okay, okay.
sa tuwing nakikita ko din sir mag-uli halin sa obra eh, nababatyagan ko gid kung paano kagaoy ra anang ginaobra. Kung gaano ro anang pagsakripisyo para nga makakaon kami sa pang-adlaw-adlaw.
Mm. Mm. Kalisod ano?
Oo sir. Ag siyempre kaya man lang ako sir nag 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 ano sir, nagpa-school boy dahil ngani wa pa kami makaron it kuryente sa amon dahil nautdan kami mga almost one year and a half na sir.
Mhm. Nga wa kamot kuryente. Ay. Bali, nag-school boy ka, anong mga ginaobra nimo sa sa, sa imong amo?
Ga panilhig man lang sir, ga ano, ga himos-himos it bagay sir.
Yan. Oo.
Bale buko man gid ngani school boy sir dahil ngani sa ano man ako, pamilya man ako sa magulang sang anang asawa baga sir.
Oo.
Bale idto ako nag-start dahil ngani malisod gid abi sa amon do sitwasyon pa sir.
Oo. Mm. Mm.
Lalong-lalo na siyempre may klase, kung gabii paano ko maka ano sa pagtuon.
Oo. Oo. Bali ginbuligan ka man nanda, gabulig-bulig ka man ito dahil ginpa-star ka nanda.
Oo sir.
Ayun. Na nakitira siya mga kapobre doon sa kaano-ano mo?
Sa akong magulang sir, sa anang asawa sa anang bagay.
Sa sa bayaw mo, doon ka nakatira.
Oo sir.
Yun, yun, yun pala, no? At tulong-tulong lang siya din doon kasi wala ngang kuryente doon sa bahay nila. Ikaw ang isa sa mga estudyante na hinahanap namin. Deserving ka makatanggap ng ayuda mula sa aming sponsor, mula sa Pobreng Vlogger Team. Kaya ikaw ay makakatanggap ng limang libong piso ngayon.
Thank you sir.
Oo.
Ma eh, nabulig ka dun sir.
Mhm. Mhm. Sige.
Sige. Ito muna po. Tanggapin nyo ang five thousand mula po sa ating kababayan. Ah, hindi siya taga-Aklan, pero taga-ibang lugar siya. Sa Amerika siya ngayon. Nagpadala to siya sa amin ng malaking halaga at naghanap kami ng mga estudyante na deserving. At ikaw, isa sa deserving talaga na makatanggap nito.
Thank you very much kita, sir.
Tanggapin niyo po ang five thousand pesos. Ayan o.
Okay, ito, ano pangalan niyo?
Restri Polito, sir. Restri Kiha
Oo, sir.
R S T ito, oh.
Ripolito.
Ah, sige.
one thousand, two thousand,
Mm-mm.
Thank you, sir.
three thousand, four thousand, five thousand.
Ayan.
Thank you kita, sir.
Opo, welcome po at makarating yan doon sa nag, ah, ano, sa ating, ah, supporter. At, ah, sabi ko nga, itong supporter natin, may sakit din yung asawa, pero mas pinili niya na makatulong pa sa mga kababayan dito sa probinsya natin, no? Ulitin natin, hindi natin to kababayan dito sa Aklan, pero mas pinili niya tumulong dito. At dahil alam namin na makatulong pa talaga sa'yo at masinop ka sa pera, dadagdagan pa namin ang tulong mo, ha? At, ah, ito, mula kay kababayan mula sa Japan, two thousand pesos, tanggapin niyo po.
Thank you po.
Ah, ito, sir, oh. one thousand, two thousand.
Ayan.
Thank you, thank you kita, sir, nga abo.
Opo. Sila ang pasalamatan mo, daan lang kami. Mm, sige, dito.
Sino, sir?
Ah, anonymous lang, ayaw magpabanggit sila eh. Puro babae sila.
Hello po, ma'am.
<laughs>
Nagpapasalamat po ako sa binigay niyong tulong para sa akin, para sa financial po, financial support sa pag-aaral ko.
Mm.
Malaking tulong na po ito para sa akin at lalong-lalo na sa pamilya ko, ma'am. Thank you po.
Ayun. So ayan, ah, mga kapobre, na na eh, istorya natin ng personal itong bata na ito na tunay na kahanga-hanga ang kanyang pagpupursige. Sana marami pa ang ma-inspire na mga kabataan na mag-aral ng mabuti, ah, lalo-lalo na sa mga kabataan na kumpleto ang suporta ng kanilang mga magulang. Hindi katulad dito sa kay ah, Ra- Resty, hindi katulad kay Resty na talagang bago pa siya makapasok sa eskwelahan ay nagtatrabaho pa siya sa bahay, um, naglalako pa ng mga ng mga produkto para masuportahan ang sarili. Kumbaga, kayod talaga, self-supporting ika nga mga kapobre. Kaya sana sa mga kabataan, gawin ninyong inspirasyon ang buhay ni ni Kuya Risty na talagang nagsusumikap. Marami ang maganda ang maganda po ang ang bukas na naghihintay sa kanya. Basta ipagpatuloy mo lang ang pag-aaral mo.
Oh, sir.
May mga time na siyempre alam mo ng pag working student tayo. Ako kasi working student talaga ako. May mga time na masabi mo parang hindi na kaya.
Opo, sir.
May time na darating siguro ang mga oras na matitigil ka sa pag-aral, pero wag titigil yung, ang advice ko lang sa'yo, wag mong itigil yung pangarap mo.
Halos kung gusto mo lang sumuko, sir.
Pwedeng magpahinga, pero pagpapatuloy.
Pero magpapatuloy.
Yun lang palaging tandaan mo.
Opo, sir. Thank you po.
Sa panahon na pagod ka, sa panahon na kulang na kulang talaga, pwedeng magpahinga, pero hindi pwedeng tumigil ang pangarap. Pag tumigil mo, itigil mo yung pangarap mo, do finish na yun, hanggang doon na lang.
Sir.
Pero kung may goal ka, 'di ba, pag pupunta ka sa isang lugar, pupunta ka sa bukid, 'di ba mataas, matarik. Pag dum- dumating ka sa kalagitnaan, pwede ka naman magpahinga.
Magpahinga.
Tapos din tuloy na naman. Ganon ang ganon. Ako, bago ko natapos kasi yung yung college ko ay halos seven years. Dahil iba-ibang naging amo ko eh. Iba-iba yung may time na yung nag-sponsor sa akin namatay. Nagkaroon ng sakit. Tapos tuloy pa rin pangarap ko, natigil rin ako ng ilang mga mga taon.
Oo, sir.
Mm, ganun lang ang buhay.
Opo, sir.
Oo, lalo sa iyo ano nang nang kita ko yung det- determinasyon mo.
Thank you, thank you po, sir.
Oo. Yung mga bagay na ganito, hindi dapat ito ikinakahiya. May time noon na ako, naka-uniform ako, naghuhugas ako ng mga plato sa karinderya dyan sa may Kapitol banda.
Dati gaobra man ako sa dati abi sir pagkatuwa ka klase man ay gaobra ko sa ano sa ga delivery tubi, sir, delivery boy.
Oo. Mm. Oo. Nag-delivery boy ka rin, oo.
Opo, sir.
Kaya nga huwag kang mahiya, go lang. Huwag kang paapekto.
Sir.
May mga may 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 tao rin talaga kasing mangbu-bully.
May mga bad side.
May may bullies talaga ng mga tao kasi ako naranasan ko, naka-uniform ako, nag nagluluto ako ng mga yung iniihaw-ihaw na baboy, barbecue diyan sa may Kapitol.
Opo, sir. Ay, barbecue, sir.
Oh, binubuli ako.
Hmm.
Pagka pumasok ako, binubuli ako. Sabi ko, I do not, I don't care, sabi ko. Kasi wala eh, parents ko sa Mindoro.
Sir, sir.
Ah, ako lang dito. So kailangan talagang ano, mahigpit talaga yung ano. Nakikita ko yung sarili ko sa iyo eh. Kinukwento ko ito para lumakas palalo ang ano mo, ang ang loob mo.
Opo, sir.
The more na na may nakakakwentuhan ka, the more na naglalakas ang loob mo.
Magabaskog ako ng loob.
Oo. Eh, ibigay mo, may cellphone ka? May cellphone number ka? Ibigay mo kay ano, kay Neil. Baka makatulong pa kami. Pag dumating yung sweldo ko, hindi pa ako nakasweldo ngayon eh. Babalikan kita.
Thank you, sir.
May itutulong ako sa iyo na personal na tulong. Maraming salamat po. Kasama ko si Kuya Arnel, si Ate Presi, si Neil, at si Ate Peach. Ang bilin, palaging manalangin sa Panginoon, magpasalamat sa mga blessings na ating natatanggap. At kung dyan tayo sa pagsubok, mas lalong patatagin ang ating pananalig sa Kanya.